Okay, ayan, overtime. OT, OT tayo mga boss. Gawa ng, ayan, medyo madilim nang dumating itong si boss. Gawa ng anong hirap daw paandarin. Ayaw umandar simula nung ma-stock ng isang buwan. Ayun, ano nga ba ang gagawin kapag ka na-stuck ang isang motor tapos ayaw umandar? So, ang ginawa na dito mga boss, pinalitan na ng spark plug. Yung may-ari mga boss na nagpalit. Kasi sabi, baka raw spark plug. So, pinalitan ng spark plug. Ayaw pa rin. Din rin yung tangke, ayaw pa rin. At yun, ang gagawin muna natin mga boss, hindi ko na tinesting to kasi inamoy ko yung gasolina, iba talaga yung amoy. So, karburador agad yung tinanggal natin. At kasi alam naman natin mga boss na kapag ka ang gasolina ay singaw na, hindi na talaga andar yan kahit anong gawin natin. Kaya ang gagawin, lilinisin. So kapag lilinisin ito mga boss, kasi ang sabi rin naman ng may-ari, simula't simula hindi na i-adjust ito. So syempre ang concern niya, mahirap andarin. Kaya ayun, lilinisin natin, itotono natin. Pagkatono, yun namang may mga ginagawa pa rin tayo, valve clearance. Tapos kasunod nun ay tetestingin na natin. At ayun, dito mga boss, ang ginagawa natin, lilinisan natin yung slow jet, yung main jet. Kasi yan, kapag ka natuyo ng gasolina, kailangan sure natin na maganda yung butas. At kapag ka nalinis natin mga boss, ayan, kinukulikot na natin, tapos binabalik na natin kasi nahanginan na natin. Ayun, nahanginan na lahat, pwede nang buuhin. So ayan, i-adjust na rin natin yung air screw ng 3.5 complete turns. At yan, ang mga resulta naman nito mga boss, pare-parehas lang kapag ka Barako 2 2022 model and 2023 model. Yan yung mga ginagawa natin. And ayun, tinatakipan ko na. At ang kasunod nito mga boss, magba-valve clearance tayo sa yung spring ng compression release, i-adjust din natin kasi ang concern nga ulit na sinasabi ng may-ari, pawisan na sa pagpadyak, ayaw pa rin umandar. So hard starting. At pagkatapos nito mga boss, nalinis na natin. Tapos sabi naman nga ng may-ari, napalitan na ng gasolina. Pero ang gagawin natin, padadagdagan uli natin ng mga siguro para dumami, para mas tumapang yung timpla ng gasolina para madaling paandarin. At ayan, naikabit ko na mga boss. Ang kasunod naman ito, yung spring, i-adjust ko na rin. Tapos yung clearance, i-check ko na rin. Tapos pagkatapos nito, saka natin papaandarin. And ayun mga boss, doon sa mga nagtatanong kung gaano raw kahaba yung spring, hindi natin pwedeng masagot ng direkta kasi magkakaiba nga yung sukat. Hindi pwedeng isang sukat lang kasi hindi naman pare-parehas ang kondisyon ng makina, hindi pare-parehas yung design nung camshaft niyan, yung push plug. Kaya hindi natin masasabing Kung ano yung tinatanong ninyo, hindi ko direktang masasagot yun mga boss. Kaya nga yung diskarte, kanya-kanyang diskarte mga boss para magawa natin ang maayos dun sa spring. Hindi natin mabibigay yung tamang sukat kasi wala naman talagang tamang sukat. Depende na lang yun dun sa pagbukas. Kasi ako, kahit ako mga boss, mapapansin nyo, nakakailang ulit tayo ng pag-adjust. Tinitimpla natin yon. Hindi pwedeng may, kasi sinubukan ko na rin may sukat. Problema, hindi nga pare-parehas yung tigas. Hindi rin pare-parehas kung papaano siya bumukas. Ganon yung na-encounter natin problema. Kaya wala rin akong maibigay sa inyo kung gaano talaga kalaki yung i-adjust dun sa spring. So yun, mga ganun lang. Pero ang tips nga dyan mga boss, ina-adjust. Problema, wala tayong sukat na sinusunod. Basta depende kasi meron talagang mga factor yan mga boss. Doon sa meron kasing spring din yung push plug doon sa camshaft. Kaya hindi pwedeng iisa yung sukat kasi dalawa yung spring ay. Yun yung point doon mga boss. Kaya hindi ko maibigay sa inyo ng direkta kung ano talaga yung ina-adjust natin, kung gaano ba kahaba yung i-adjust. And so, ayun, pinaliwanag ko na sa inyo mga boss. Pasensya na doon sa mga nagre-request doon sa haba talaga mga boss, hindi ko talaga masasagot yun. At yun, ang makakasagot ng mga boss, yung mga nagpagawa, tapos nagkameron siya ng magandang resulta. So yun, yung mga ginawa na natin. Basta halos lahat ng ginawa o mga boss, kung iisa-isahin yun, hindi siya magkakaparehas. Basta yun ay tinatansya kung saan tinitimpla yun mga boss. And ayun na nga ni, tapos na yung concern ng may-ari sa atin. Testingin ko na para malaman kung ano ang problema pang iba at saan natin gagawin.
Walang kuryente? Wala nga. <laughs> Wala palang kuryente. Kaya pala yung
At ayun, nakailang padyak tayo mga boss, hindi man lang nagre-response. So, chinik natin, wala palang kuryente. So, yung mga connection, chichikin ko muna kasi na-stuck nga raw to ng isang buwan. Tapos may kulam, takip. So, ito mga boss, check na natin yung sa ignition coil. Okay naman yung connection mga boss. Tapos, punta tayo sa may battery. Then, pag wala doon sa may battery, ang gagawin natin, tatanggalin natin yung upuan.
Wala, pagpawisan ka talaga dyan. Oo, binunot ko na rin kanina yun. Wala talaga ako black.
At ayun, pangalawang testing, wala pa rin. Chinek natin nga yung wire ng ignition coil, okay naman. So wala pa rin. Kasunod mga boss, buksan ko na tong side cover ng battery. Titingnan natin baka meron loose doon sa may regulator. Kasi merong pagkakataong ganun, kahit sabihin may karga ng konti yung battery, tas loose yung regulator, walang kuryente rin yun. So ito naman, tingnan natin mga boss. Okay naman, kaya lang yon ang gagawin natin, baklasin na yung upuan. So yung upuan mga boss, babaklasin na natin para makita natin baka merong nagkaroon ng problema doon sa may CDI. Minsan kasi naglulus yun kapag ka matagal na na-stock. Oo, hindi nga maandar yan.
Bakit?
Eh, nginat-ngat ng daga.
Ay!
Oo.
Oo.
<laughs> Kaya pagpawisan ka talaga niyan. Ala, iayos natin.
Ay, pero ano?
Putol na yung isa ng itim.
<laughs> Ayun na yun.
Napasok ano?
Oo, nginat-ngat. Yeah, wala. And ayun mga boss, may naging problema pala. So, nginat-ngat ng daggers itong wire na kulay itim. Kaya yon ang ginawa ko, dinugsong na lang natin. Tapos yon, titestingin na kung merong kuryenteng lumalabas. Tapos, pag meron na, papaandarin na natin. Ayan na, meron na.
Meron na.
<laughs> Maandar na yan.
Kanina wala talaga ganun.
Sus, one click. One click. <laughs> Ay, anod dining oh.
Ito, one click lang.
Yan, pero dati hindi mo mapapaminor ng ganyan yan.
Oo. Tsaka ang hirap ng pandarin pag yung malamig talaga. Eh ngayon ako isang bira eh.
Kahit sa starter, madali na rin ito. Ay, palubat na pala ito.
Ha?
Palubat na.
Palubat na?
Oo. Yun lang. Ayun, namamatay yung ano eh. Ayun oh. Oo, ay, sa bagay, na-stuck ay.
Stuck?
Pag nagamit-gamit naman, ano.
Oo.
Pag karga niyan, mas mabilis yun, isang pindot na.
Oo. Eh, ginagamit ko pa kanina yung puro. Tatlong.
Ah, kaya nalubat.
Oo, tatlong pindot. Paklay, tadya.
At yung idinugsong ko wire mga boss, ayusin ko na, lalagyan ko na ng electrical tape para itakip ko na yung upuan para tapos na yung ginawa natin. And ayun, tapos na natin lagyan ng electrical tape yung wiring, kaya yung upuan itatakip na rin. At ayun, pati yung side cover na itakip na rin natin. Kaya ayun, testingan na kung maganda na yung andar at one click na rin.
Simple-simple lang ngayon. Hindi naman talaga mabalian na eh.
<laughs> Ayan, tinig pa rito.
Yeah.
Ano lang pala natakbo nito?
Isang taon na ganyan pala natakbo niyan.
800. Kakaunti pa. And ayun mga boss, 1 year na tong motor pero 800 pa lang yung odometer niya.
Hindi nga gamit.
Kaya sa istakan lang pala ito eh.
Ano kaya langis niyan? Isang change pa yun eh.
Ay kung 500 mo na change oil, maganda pa yan.
Oo. Ayos pa yun.
Oh, 1.5.
Kahit stock.
1.5. Ayan, kumarga na yan. Testingin natin. Oh, mabilis na. Ayun. <laughs> Oh.
Nakaprangin, nakaprangin. Stuck na yun.
Ano, nalubat lang, gawa na.